Hello guys, hello guys, hello guys. Good PM. Good afternoon na pa pala ngayon, no? Afternoon na pa pala. Ito guys, ang sabi po sa nag-repair ito guys, no, sira na daw to, no? Sira na daw. Kawawa yung may-ari, pabilihin kaagad ng bago. Mahal kaya ito. Mga 20K yata to, idol, no? Pero kasi malaki, meron din maliit. Ito, pang malalim pa talaga to sa deep well, pang malalim to kasi 2 inches to eh. Kaya guys, i-try natin. Sabi, hindi ko pa i-try, no? Kaya sabi lalo sira. Nandyan sa yellow basket guys, pindutin lang yung yellow basket, pwede kayo mag-order dito. Pwede niyo ako i-message at saka turuan ko kayo kung paano. Mayroon po akong tutorial nito. Guys, try natin kung sira ba. Ayun. Ito guys, gumagana, no? Gumagana guys. Talagang gumagana. Yun. Yun, no? Function na function, ang lakas po ng higop, no? Napakalakas niya. 2 inch to eh. 2 inch. O, napakalakas, oh. Yan. Diba? Sabi daw sa nagawa dito, sira. Ito guys, patay natin kasi masama ang epekto po dito sa pump pag palagi mo pong pinapaandar na walang tubig. Ito guys, pag magpaandar ka dito, lalo pag walang tubig, hindi mo patagalin kasi masisira yung pump kasi walang hinisipsip na tubig. Ito okay naman yung pump, no? Hindi naman sira. So kawawa yung may-ari, pabilihin nyo kaagad ng bago. Okay naman, napakatibay nito nga pump, 2 inches po. Pangmalalim talaga to. Nakadepende po talaga yan sa pag-install. Yan mga idol. Kasi ano ako, 17 years old pa ako. Tubig na po yung trabaho ko. No, 17 years old pa lang ako. 17 years old na ako nag-install ng ganito. Marami pa akong experience sa mga ganito. Pindutin niyo ng yellow basket, pwede kayo mag-order dito. Marami po dito sa TikTok, no? Tsaka Shopee. Oh, dito guys, okay naman. Wala namang problema yung pump. No, okay naman. Nagdepende po talaga yan sa plumber. Nagdepende po talaga yan sa mag-install nito, no? Kasi pag hindi magka-match dito, hindi magka-match, at saka magkabaliktad po ang mag-install mo dito, return at saka in, talagang hindi sisipsip yan. Unang-una hindi sisipsip yan, malang magkabaliktad siya, no? Kung mag-reduce kayo, kailangan match. Pag mag-reduce kayo, hindi po na reduce na reduce lang, hindi nyo alam, no? Kung nagka-match ba siya, hindi rin sisipsip. Tapos, ito guys, pag may singaw lang kahit konti, may hangin na labas, talagang hindi ito sisipsip guys. Kailangan talaga sinserido talaga ang pagkabit nito. Oh, sinserido talaga guys. Kailangan po talaga walang tagas.
Walang singaw. Yan lang guys, nasa yellow basket, pindutin nyo na. At saka pwede nyo ako i-PM, tuturuan ko kayo kung paano mag-install at saka mag-repair nito. Kasi marami marami kasi walang alam, no, paano dito. Kaya kayo, hindi nyo alam, wala kayong alam, magkakaalam na kayo dito. I-PM nyo lang ako at saka pindutin nyo yung yellow basket, mag-order na kayo. Thank you.